What's up, mga katropa? So ayun na nga, nandito tayo sa Headturners 1. Yeah. So balita ko lang ha, kasi may nabalitaan ako, binenta ko na raw si Green Lantern. Para daw pang may drugs daw ako, pag magdudrugs-drugs daw ako. Dahil ano daw ako, humingiwi daw ako ganyan ha. Humingiwi daw ako ganyan eh. Kaya binenta ko raw si Green Lantern para may pandrugs daw ako eh. Tanga ka. Dito. Bullshit ka. Kapag chismis ka lang, hayop ka. Ayan o. Diyan pa. Bobo ka. Ha? Walang nabawas dyan. Nadagdagan pa ng speaker. Ah. Makapag-chismis ka lang, hayop ka. Ano nagsasabi mo? Ayan o. Ah. Ah. Ha? Bago ka mag-chismis, know your facts. Sabi humingiwi daw ganyan ah. Sasalita daw, putay naman. Pag humingiwi, adik na, ano ko? Si ano? Si Press? Hindi. Ito nga pala. Binibenta ko na nga rin pala. Yan, binibenta ko na yan ha. O, alin ang mauna dyan sa dalawa? Si Pinky o ito si Matcha ha. Binibenta ko na yan mga katropa. Tapos may komisyon sa makakapag-ahente ng benta ha. PM nyo ako, binibenta ko na yan si Pinky. Yan, si Pinky ha. Binibenta ko na yan. At si Matcha. Okay? Ha, kaya ikaw na chismis ng chismis, tumigil-tigil ka, yan. Yan, i-chismis mo, chismis mo, binibenta ko na yung dalawang FD ko ha. Kung alin mauna. Alright? Yeah.